Ayan, at mula po dito sa Kalawakan, hayaan niyo pong ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po. Kaya kung hindi pa po kayo nagsusubscribe dito sa VERANA Live Studio TV, mag-subscribe na po kayo para ipahatid ko rin yung pagpapala sa inyo. Ayan. <laughs> Di po ba? At siyempre, alam nga ng mga bibigyan ko ng pagpapala ito hindi pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe na kayo bago ko ipahatid ang aking mapagpalang pagbati rin sa inyo. Ayan po, at yung mga OFW nating mga minamahal sa iba't ibang panig ng daigdig, ay sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at masaya sa buhay. Ayan. At doon po sa ating mga kababayan dyan sa Myanmar, ay pakaingat po kayo dahil marurupok pala yung mga building dyan, kayang-kaya ng 7.7 magnitude na lindol. So ingat po kayo. At ayun po, ay nagkalat na po sa iba't ibang panig ng social media. Ito pong si BBM ay mukhang na po ito, malala na po ang sakit ito, malala na po ang kanyang iniindang sakit na kung saan po ay tawag dito, namamaga na po, tawag dito, bloated na po yung mukha niya. Yung pong bang parang inimbalsamo na yung mukha niya at namamaga na nga po. <clears throat> Pero <clears throat> bago po tayo magpatuloy at bago po natin itapik yung talagang main topic natin, ay nais ko lamang pong <clears throat> sabihin ulit doon sa nanalo ng 10,000 at saka nanalo ng GCash na 200, ay hindi pa po kayo nagmi-message doon sa Tarek Hasan Mirza. Doon lamang po kayo sa Tarek Hasan Mirza mag-message. Doon lamang po kayo sasagutin ng sekretary ko. Hindi ko po sinabi na sa video kayo mag-message. Doon po kayo sa Tarek Hasan Mirza Messenger mag-message. Ayan. At siya nga po pala, speaking of Tarek Hasan Mirza, may nag-comment po dyan na nalilito raw yung tao kung ano raw ba yung Tarek Hasan Mirza. Yan pong Tarek Hasan Mirza, yan po ay Facebook account. Okay? Kapag ka mayroon po kayong Facebook account, mayroon pong messenger yan. Automatic po yan. So, dyan po sa Facebook ng Tarek Hasan Mirza, doon po kayo mag-send sa kanyang messenger yung inyong Comment o ano pa man. Doon po sa nanalo na hindi pa po nakiklaim doon sa 10,000 at saka doon sa 200 na globe, ay 200 na load, dyan po kayo mag-message sa Tarek Hasan Mirza. Kasi may nag-comment nga dyan, nalilito raw yan kung ano raw ba yung Tarek Hasan Mirza o page o ano pa man yan. Kasi nga po, paulit-ulit ko lang dito sinasabi, kaya ayaw ko na po maglagay dito, mag-insert dito sa mismo sa video, na nakakasawa na po eh. Kung gusto niyo, balikan ninyo yung John Verana Vlogs na namimigay tayo yung may part 1, part 2 hanggang part 21 yata yun. So kaya po hindi tayo nakakapag-raffle pa dahil nga po wala pang, hindi pa nakiklaim yung isang load at saka isang 10,000. Kaya hindi pa po ako nagpaparaffle. Nandoon po lahat yung pati po yung spelling ng Tarek Hasan Mirza doon po. At hindi po yung kung ano-anong mga iniimbento ninyo na spelling ng Tarek Hasan Mirza. Sasamantalihin ko na po ang pagkakataon. Dahil kahapon ay sinabi ko rito, magbigay kayo ng suggestion dyan kung paano natin i-distribute yung kita or yung sweldo ng Verana Live Studio TV dito sa YouTube. Ay ito po ang challenge ko muna sa inyo. I-comment nyo po dyan yung totoong, yung complete at hindi wrong spelling ng Tarek Hasan Mirza. Okay. Mag-comment po kayo dito. Dito nyo po i-comment yung Tarek Hasan Mirza. Spelling ng Tarek Hasan Mirza, matatagpuan nyo po yan doon sa part 1, part 2, part 3, doon sa John Verana Vlogs. Doon po yan. Kaya wag mo sabihin na nalilito yung tao kung saan daw ba ang Tarek Hasan Mirza na yan. Ang nalilito lang po, ang alam ko lang pong nakakalito dyan, pagka ikaw ay kabayo, o di kaya yung para ing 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 ka, doon ka lang malilito. Pero kung ikaw ay sumusubaybay at hindi ka ing-ing, hindi ka malilito. Okay? Ganun lamang po yan. Kung hindi mo alam ang istorya, huwag ka na mag-comment. Unang-una, doon palang kitang-kita na yung sinasabi nga ni Bangag na bumili ka lang ng suka, nag-comment ka na. Sinasabi ko nga po sa inyo, huwag na huwag kayong magko-comment kung hindi nyo alam ang istorya dahil sasabihan ko lang kayong mga ing-ing. Okay? Ayan. Ngayon po ay dito ko na po malalaman sa inyong lahat. I-comment nyo po dyan at ipalilista ko po sa sekretary ko yung magko-comment dito ng tamang spelling ng Tarek Hasan Mirza. Okay? At yan po yung titingnan ko po kung talagang nagmamatch yung subscriber ko Dito sa Verana Live Studio TV. Kasi kung kukunti lang kayo, that's good. Di wala na yung malasado na subscriber ko. Kasi sinasabi ko po rito, gusto ko nang pong party-partihin yan sa inyo yung kita ng YouTube channel natin sa Verana Live Studio TV. Uulitin ko, ang Tariq Hasan Mirza ay Facebook account. Okay? At yan ay may messenger yan. Di siyempre natural doon sa messenger din ng Tariq Hasan Mirza. Ayan, i-comment nyo yung tamang spelling. Kung hindi kayo sigurado sa spelling, sabi ko, balikan nyo yung John Verana Vlogs. Pumunta kayo sa John Verana Vlogs. Panoorin nyo yung part 1, part 2, part 3. Makikita nyo dyan lahat ng detalye. Makikita nyo. Siguro naman maliwanag na yan sa inyo. Nakakakuan lang kasi. Nakakapika lang. Kung ano raw ba, nalilito raw yung tao. Hindi ka tao. Hindi ka tao. Maniwala ka sa akin. Isa kang ing-ing. Kaya nalilito ka kasi hindi ka tao. Nakakapika. Sa totoo lang. Yung ako ang namimigay dito, ako pa ngayon ang mamomroblema? Aba ay paninyan nyo, mas magsikap kayo. Sinasabi ko na nga, part 1, part 2, part 3 doon sa John Verana Vlogs, yung namimigay ako ng tig sa 10,000. Okay? Nandoon po yan. Yung nanalo ng kwan, wala na ha. Yung nanalo ng load na 200, huwag kang comment ng comment sa video. Ang sinasabi ko, mag-comment ka doon sa Tariq Hasan Mirza na Messenger. At maging yung nanalo ng 10,000. Huwag dito sa kung saan saan ka magko-comment. Ang liwanag na sinasabi ko, kaya na, yun po ang dahilan kung bakit sinasabi kong buuin ninyo. Kung gusto niya lang naman sumali rito, buuin niyo ang panonood. Hindi yung may narinig kayo, stop na, tapos magko-comment na kayo. Hindi niyo alam yung kino-comment ninyo. Kasi kung hindi naman kayo interesado, wala akong pakialam. Abay, sasalain ko ngayon ito. Dahil ibibigay ko na nga yung kita nitong yung kulang-kulang po 3 milyon na. Ibibigay ko na po yan sa inyo para wala na akong alalahanin. Tapos ako ngayon mamomroblema. Maging yung pagbibigay ko na nga lang ng load, mamomroblema pa ako. Magbibigay ako ng 10,000 doon sa John Verana Vlog, ako pa ngayon ang mamomroblema. Ano yan? Sinuswerte na kayo. Anyway.
O, ulitin ko lang po na mag-comment po kayo dito sa video ito ng Tarek Hasan Mirza. Titingnan ko po dyan kung sino yung sumusubaybay talaga rito. Kasi kung mali-mali ang spelling nyo, hindi kayo sumusubaybay dito at nakikisali lang kayo. Ha? Kaya sinasabi ko po yan dito. Kaya di ba sinasabi ko lagi sa inyo, kung gusto talaga ninyong sumali, ay di sumali kayo. Subaybayan nyo para nalalaman ninyo. Yan po. Uulitin ko lang uli, ang Tarek Hasan Mirza ay Facebook account. At may messenger. Doon po lahat kayo magkwan. Doon po lahat kayo mag-send ng pinasubscribe ninyo. Maging doon sa John Verana Vlogs at dito sa Verana Live Studio TV, mag-subscribe kayo, i-screenshot ninyo, doon nyo po ipadala sa Tarek Hasan Mirza para malista po ang inyong pangalan at mailagay doon sa timba. O, ayan. Siguro naman maliwanag na yan. At wag yung nalilito-lito kayo kasi nalilito lang yung mga Ayan. Yan po yan. At siguro ay ako na, kung maaari, wala nang maraming comment dyan. Yun lang sinasabi ko. Yung gustong makatanggap din ng kaparte doon sa 3 million ay isend ninyo diyan sa Tarek Hasan Mirza. Yung Tarek Hasan, dito, dito, dito. I-comment nyo dito yung Tarek Hasan Mirza at malalaman ko kung tama yung spelling ninyo. Ayan. Wala na pong iba. Yung iba magsisend doon sa magsisend ng sa messenger ng sagot, ay hindi ko naman sinasabing sa messenger kayo magsagot dito sa video. Pagka sinabi ko na doon na kayo magkuan, mag-isend yung GCash number ninyo, ay at saka yung kukontakin kayo doon sa 10,000, ay hindi ka makontak eh. Oh, talaga ako pa talaga ang problema sa inyo? Ako na ang namimigay, ako pa mga problema? Ganon. Sasabihin pa dyan, nung, sino yung kwan na yun, nanalo dyan na hindi pa nakakapag-claim. Wala daw siyang GCash number. Ano, problema ko? Ako may problema, ganun ba? Mariosep, doon ka mag-comment sa kwan sa Tarek Hasan Mirza para masagot ka na sekretary ko. Nakakapanggigil ka ha? Sa totoo lang. Anyway, yun nga po ang sana okay na, sige. <laughs> Sabihin na naman may saltik na naman na vlogger ako. Pinapalamig ko lang ho yung ulo ko. No?
Ahoy, grabe. Ayun nga po mga kababayan, yun po ang balita, kabi-kabila na po dyan na matindi na raw po yung sakit ni BBM. Ngayon, kung ganun man, ay well, wala naman tayong magagawa doon at siguro, hindi naman ako nagkulang na ng pagpayo. Matagal ko na sinasabi po, ulit-ulit ko na sinasabi yan. Habang may oras pa. Iuwi nyo na rito si President Duterte para may oras pang makipag-reconcile kayo. Mag-reconcile kayo. Dahil dito sa ginawa mo, BBM, sa totoo lang, parang tinuldukan mo na yung apelyidong Marcos. Bakit? Nung sa tatay mo, hindi ba 35 years or 30 years na inalipusta yung apelyidong Marcos? Di ba? Nandyan lahat. Diktador, magnanakaw, ano pa, marami pa. Marami pa. Makawatan kayo mga nako. Ngayon, nakabalik ka sa posisyon. Ay, hindi lang basta nakabalik, naging presidente ka. Sana wala kang ginawa kundi kabutihan na lang ng taong bayan. Ano ang ginawa mo? Lalo mong sinira ang apelyido ninyo. Akala mo, diyan sa mga ginawa mong ito, sinabi ko nga, tinuldukan mo na ang apelyidong Marcos eh. Sa ginawa mo ito, may boboto pa sa pamilya mo. Kahit mamatay ka na bukas, wala na. Wala nang boboto. At isusuka ka ng tuluyan nitong mga kababayan natin. Yan yung sinasabi ko. Ganun pa man, dahil ang sinasabi nila may matindi ka raw ka sakit ngayon, at katunayan, yung mga sinasabi nga nila, ay naaagnas ka ng araw. So ngayon, yun lang. Wala namang iba eh na magpapahilom dito sa mga sugat or itong mga nangyayaring kaguluhan natin dito. Walang iba. Kundi ang pabalikin mo rito, si President Duterte, problema mo na yan kung paano mong kukunin sa ICC yan. Habang buhay ka pa. Nagpapaniwala ka kasi dito sa pinsan mo at dito sa asawa mong, di ko alam kung aswang yung asawa mo na yan. Nagpapaniwala ka. Sinira mo yung pamilya mo. Ikaw mismo ang sumira sa pamilya mo dahil wala kang sariling paninindigan, kundi umaasa ka sa paninindigan ng pinsan mo, paninindigan ng asawa mong butod.
Kaya sirang-sira na ang apelyido niyong Marcos. Ano bang apelyido ni Butod? Araneta. So hindi sira ang Araneta. Marcos ang sumira. Ikaw mismo. May panahon pa bago ka matigok. At bibigyan kita ng panahon, bibigyan kita ng pagkakataon pa para gawin itong sinasuggest ko sa iyo, na kunin mo na sa anumang pamamaraan si President Duterte doon. Dahil kung hindi, wala na. Wala nang balikan yan. Wala nang pagkakataon. At least, sa tinagal-tagal ng panahon, baka malimutan uli ng mga tao yung apelidong Marcos. Pero kung hindi mo gagawin ito, ang pabalikin dito si President Duterte, wala na. Para na ring mga kwanto, para na ring mga lumpo yung pamilya mo. May mga anak ka pa eh. Bakit tinuluyan mong sirain ang pangalan mo? Pangalan ng Marcos? Wala na yan, para ng mga lumpo yan. Tandaan mo ito sinabi ko. O para kung iniisip mo na hindi mo na kaya pabalikin dito si President Duterte dahil may sakit ka na, akong bahala. Palalakasin kita sa pamamagitan ng igosong pirigdi, may bulbul sa pisngi. Yan. Ibig sabihin yan ay mabibigyan ka pa ng lakas. Mayroon ka pang lakas na para puntahan si President Duterte doon at kunin pa. Dahil dyan sa binanggit kong dasal na yan. Oh. Dahil kapag ka hindi, aba ay baka mamaya bilang na ang pan mo. Ay, kwan ka na eh. Hinahabol mo na yung hininga mo eh. Kaya yung dasal ko, yun ang pinakamabisa yan. I-memorize mo itong dasal kong ito. Habang pumupunta ka sa The Hague, wala kang sasambitin kundi, igosong pirigni, may bulbul sa pisngi. Yan. Para mayroon ka pang lakas. Kasi kung ikamatay mo at hindi mo na iuwi rito si President Duterte, wala na. Para na rin mga buhay na mga kanyan, mga PWD na yung mga anak mo na yan. Tandaan mo yan.
Oh. Yun ang sinasabi ko, magkakaroon ka ng lakas. Pero kung wala ka pa rin plano na kunin si President Duterte, ito masabi ko, simpa! Simba! Kumyar! Nako, delikado na yun. Tatalab sa iyo yan. Anong ibig sabihin nun? Magsisimba kang may bulak sa ilong. <laughs> Hindi, totoo lang. Sa totoo lang po yan. Yun po, kung natawan man po ako ay dahil dito sa itsura ko. Kasi unang-una, habang nakaharap ako doon sa kamera at nagdadadaldal ng ganito, aba, ay naalala ko tuloy itong si Mike Abbey. Tingnan nyo yan. Ang tigas ng ulo. Ayaw pa niya mag-subscribe dito sa VERANA Live Studio TV. Kaya tuloy, ayan, mananatili kang nagtataglay ng malaking yan yan. <laughs> Ay, At dito kay Noli de Castro, nung makita ko ito, aba, sige, palagay ko hindi pa na nag-subscribe yan sa akin. Kasi bukbukin pa rin ang mukha eh. Inanay pa rin ang mukha. Tingnan nyo, ang dami-dami na. Ang dami-dami nang nagpapatunay na yung pagka nag-subscribe kayo dito sa channel ng VERANA Live Studio TV, lahat yan gaganda, gugwapo. Sinabi ko na yan sa inyo, mayroong mukhang kabayo dati. Pagkatapos niya mag-subscribe, abay, napakaganda na. Oh. Garantisado ito, sigurado. Natural na natural, walang halong kemikal. Ah. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pero pagka hindi kayo nag-subscribe na napanood nyo ito, hindi kayo nag-subscribe, ito masasabi ko sa inyo. Et los pariticos is losissimo losum losium amen. Anong ibig sabihin nun? Lalo pa kayong papangit. Kapag ka pinanood nyo ito, tapos hindi kayo nag-subscribe, triple ang magiging kapangitan pa ninyo. Oh. Ayan. At yun po, ang sinasabi ko lang po, mabalik lang po tayo ng seryoso dito kay BBM. At tuloy, sabi ko nga po, nakakapanghinayang lang dahil yung alam naman po nating lahat na lahat po yan ay para kumbaga na ibalik po yung natanggal po yung galit ng taong bayan eh. Natanggal na medyo nakalimutan na po yung pagiging magnanakaw ng senior na Marcos. Medyo nawala na po yan eh. Tapos sinundan mo pa. Mas malala pa.
Dahil yun yung mga pagnanakaw, yun. Tingnan mo naman. Yung panganakaw ni Senior dati, yung ama mo. Puro kwintas ni Imelda at mga sapatos ni Imelda. Ay ikaw, matindi. Ha? Tama na. Or bumaba ka na sa pwesto, tapos sabihin mo, tawagan mo lang, ganito lang kasimple. Tawagan mo lang si Kwan. Inday, bumalik ka na dito sa Pilipinas. At para mag-oath-taking ka na. Kasi ako bababa na ako sa pwesto ko. Pero kalimutan na natin lahat yung mga hindi natin pagkakaintindihan. Pero bago yan, sige, lahat ay gagawin ko para maipabalik natin dito yung tatay mo na si PRRD. Ganun. Maniwala ka sa akin. Baka yung milyon-milyon na mga nagrally sa iba't ibang mga bansa, maglalabasan din yan. Milyon-milyon din ang maglalabasan at sasabihin sa iyo, BBM, I love you. Totoo ba itong sinasabi ko? Hindi. Sigurado ako, mangyayari yon. Ngayon, lahat yung mga milyon-milyon na naglabasan, na nagpakita ng suporta kay PRRD, alam mo ba kung anong sinasabi? Mamatay ka na lang sana. At dahil dyan sa mga sinasabi nila, ipinagdarasal ng ganyan, yan na ngayon, yung inaani mo, namamaga na ang mga mata mo, namamaga na ang buong mukha mo, namamaga na ang tiyan mo, namamaga na ang likod mo, namamaga na lahat, pati tainga mo. Hindi mo pa ba nararamdaman yan? Baka mamaya, pagka yun ang sinabi mo kay Sara Duterte na pabalikin at mag-o-taking ka na, baka sakaling gumaling ka pa. At sisiguraduhin ko sa iyo, gagaling ka pa. Dahil doon sa It los pariticos, is losissimo, lusum, lusium, amen. Hahaba pa ang buhay mo. Pero pagka hindi mo ginawa yon, kabaliktaran yon. Babaliktarin ko lang yon. Yari ka. Tuloy-tuloy yung pamamaga ng mukha mo na para ka na ring may hydrocephalus na kagaya ng congressman ng La Union na si Ortiga.
Balbasarado, ha? Tapos ang laki-laki ng mukha, para bang yung mukha ng engkanto. Yan yun. Congressman ka, ganyan ka, ang balbasarado ka. Oh my God, para kang engkanto. Kala mo naman ang gwapo mo pagka may balbas ka. Hoy, ang pangit mo. Mag-subscribe ka dito sa channel ko. Tingnan ko lang. Pag hindi ka naging gwapo. Ay ngayon, parang kang mukhang kanggaro. Oh. Ayan ang sinasabi ko sa inyo. Lahat ng mga pangit, pag nakapag-subscribe dito sa channel ko, maniwala kayo sa akin. Sabihin nyo sa akin na sinungaling ako pag hindi nangyari yon. Ah. Kaya itong mga subscriber ko, meron ba kayo nakitang subscriber ko na pangit? Wala eh. Lahat yan magaganda. Gugwapo lahat yan. Hindi lang yan, matatalino pa. Masuswerte pa. Ayan yun. Kayo, malas ang aabutin ninyo. Dahil dyan sa mga pagnanakaw ninyo. Hirap na hirap na ang buhay nitong mga kababayan ko na halos wala nang makain, wala nang masaing, kayo nagpapasasa sa mga pirang ninakaw ninyo na mga buwaka ng ina ninyo. Oh. Si Kwan pala, si Trilling, ha? Tingnan nyo, pag nangangampanya, nakaupo na lang. Kasi lumalaki na rin ang, yung nag-iisang bayag niyan, nag-iisa na lang kasi ang bayag niyan, Trillanes eh. Isa na lang ang bayag, yun, lumalaki na. Kaya, aywan ko lang kung matutuloy pa mangampanya yan. Tingnan nangangampanya eh. Ang sigaw ng mga tao sa kalsada, Duterte. See, tingnan nyo yan. Yan ba yung kriminal? Na sinasabi niyong kriminal? Yan ba yung sinasabi niyong mamatay tao? Kung meron mang napatay yung mga yan, napatay niya ng pulis dahil sa utos niya na lahat yan mga nakakaperwisyo sa bayan, patayin. Ginawa lang ng pulis. Pero hindi siya ang pumatay dahil nanlaban. Dapat lang magkamatay ang mga adik na yan na ngayon napakarami na naman. Kaya dito sa amin dito, pinababantayan ko na yung mga nag-aadik-adik dito dahil papatayin ko rin lahat yan. Bullshit kayo lahat. Hayop kayo, nakakagigil kayo. Meron pang abogada dyan ang kapal-kapal ng labi. Yung si Conti ba yan? Ha? Tapos, kaya konti yan, may konti lang ang kanyan. Bilat.
Parang aswang din. Mukhang aswang din. O, isa rin yung congresswoman dyan sa Batangas na parang drum na pinutol tapos sinakluban ng Pilipiniana. Oh. Aywan ko bukas ha. Ngayon yung kwan ha. Abangan po natin yung hearing sa Baguio ngayon. Doon kay ano to yung kay Hikain. Tingnan natin kung ano magiging resulta. Sana atakihin na ng hika yan doon at matuluyan na. Oh. Mga buwisit kayo, kayo ang mga buwisit sa pahirap sa bayan. Anyway, inuulit ko lang po ha. Yung po nanalo ng load at GCash isa, na 200 at saka yung nanalo ng 10,000, mag-comment sa Tarek Hasan Mirza at huwag dito kayo magko-comment sa YouTube. Ang ipinapa-comment ko rito yung tamang spelling lang ng Tarek Hasan Mirza. Sinabi ko na sa inyo, ang spelling ng Tarek Hasan Mirza, makikita ninyo doon sa Jun Verana Vlogs na part 1, part 2, part 3. Panoorin nyo, nandyan lang, alin dyan sa tatlo na yan. Nandyan yan. Ngayon, pagka nag-comment kayo dito ng Tarek Hasan Mirza na tama yung spelling, pipindutin ng sekretary ko yung heart. Ibig sabihin tama. Pero pagka hindi pinundot ng sekretary ko yung heart, wala as in wala, ikaw ay ing-ing. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa ang aking mga subscribers. At sana manawari ay mailayo kayo sa lahat ng mga uri ng sakit, anumang uri ng problema. Bagkus, ang darating sa inyo, walang hanggang swerte, walang hanggang pagpapala ng ating Panginoon. Mahal na mahal ko po kayong lahat.